Tumingin ka sa paligid mo. Hindi lang ito basta ingay, hindi lang basta kultura. Nabubuhay ka sa gitna ng gera na tinago para magmukhang normal na buhay. Pagnanasa, screen, tukso. Hindi aksidente yan. Mga armas yan. Planado para ubusin ka, iligaw ka, sirain ka mula sa loob. Hindi gamit dahas, kundi gamit ginhawa. Hindi gamit kadena, kundi gamit dopamine. Kung magiging totoo ka, ramdam mo yan, yung biglang libog, yung wala sa planong iniisip, yung pagnanasa na parang biglang sumulpot mula sa wala. Hindi lang yan hormones, hindi lang pagiging tao. Patibong yan. Ang lust hindi lang kahinaan mo. Yan ang huling bala ng kaaway. Alam niyang hindi niya kayang kanselahin ang plano ng Diyos sa'yo, kaya sisirain niya ang katawan mo. Hindi niya kayang pigilan ang future mo, kaya dudumihan niya ang kalinisan mo. At kung iniisip mo na tungkol lang to sa porn o libog, maliit ang tingin mo sa laban na to. Matagal na to, simula pa sa Eden. Parehong ahas na hindi naman sinaktan si Eva, pero tinukso siya. At ginagawa pa rin niya ngayon sa mga lalaki. Hindi gamit espada kundi gamit swipe. Hindi gamit banta kundi gamit mga babaeng nang-aakit online. Kasi kapag nalock niya mata mo sa pantasya, maiiwas ka niya sa plano ng Diyos para sa'yo. Pero hindi ikaw. Hindi ka ginawa para maging average. Ginawa ka para magdala ng bigat, para protektahan ang banal, para lumakad sa katotohanang hindi natitinag. Kaya malinaw tayo. Yung urge na yan, yung pressure na yan, hindi lang yan tukso. Yan ang huling test bago ka iangat. Kapag pumasa ka, lalakas ka. Kapag bumagsak ka, mananatili kang pagod, walang gana at nagtatanong kung bakit walang nangyayari. Hindi lang ito pakiramdam. Ito ay giyera at kaluluwa mo ang premyo. Napansin mo ba na mas malakas ang tukso kapag maayos ang takbo ng buhay mo? Kapag focused ka, disiplinado, mas madalas nagdarasal, mas ganado magtrabaho. Tapos bigla, isang scroll, isang thought, isang last na to moment. Hindi aksidente yan. Targeted attack yan. Hindi nagpapadala ang impyerno ng dagdag tropa para sa mga lalaking walang patutunguhan. Pero kapag malapit ka na sa breakthrough, kapag malapit ka ng bigyan ng Diyos ng susi, doon pinakamalakas ang atake. Hindi gamit takot, hindi gamit sakit, kundi gamit sarap. Sinubukan ka ng kaaway basagin gamit sakit, pumalpak. Kaya ngayon tinutukso ka niya gamit sarap. At eto ang talino ng trap. Masarap nga, pero kapalit lahat. Bawat scroll, bawat pantasya, bawat segundo na nilalaro mo ang bagay na dapat mong talunin. Uubos ng lakas mo, Hindi mo kita agad, pero sa espiritu tumatagas ka. Focus, wala na. Linaw ng isip, malabo. Kumpiyansa, wasak. Hindi ka naman kailangang patayin ng kaaway. Kailangan ka lang niyang gawing manhid, distracted, pagod para bumangon. Maraming lalaki bumabagsak kasi iniisip lang nila na lust to. Pero sa espiritu, pagnanakaw ito ng kaluluwa. Hindi ka tinawag para lang makaligtas sa tukso. Tinawag ka para talunin ito. At eto ang brutal na totoo. Kapag kaya mong kontrolin ang sexual na pagnanasa mo, kaya mong kontrolin ang buong buhay mo. Pag nakadena ang halimaw sa laman mo, bubukas ang purpose mo, lilinaw ang isip mo, magigising ang legacy mo. Linawin natin, hindi ideya ng tao ang sex. Galing yan sa Diyos. Siya ang gumawa nito, hindi lang para sa sarap, kundi para sa tipan, para sa paglikha, para sa pamana. Banal ang sex, isang banal na palitan, isang gawaing espiritual na binalot sa laman. Pero ang ginawang banal ng Diyos, ginawang mura ng kasalanan. Ginawa ng mundo ang sex na parang laruan. Mura, panandaliang kilig, pang weekend lang, pang escape. Pero eto ang totoo. Bawat pag-release may nangyayaring espiritual. Bawat isa, pwedeng magtayo sa future mo o ubusin ang lakas mo. Bawat pagsuko sa lust na walang layunin, hindi ka lang nakikipaglaro. Inaabuso mo ang regalo ng Diyos. Lakas na dapat gumagawa ng buhay, gumagawa lang ng hiya. Enerhiya na dapat nagtatayo ng mga bansa, nauubos lang sa sandaling kahinaan. Ang sexual energy hindi masama. Yan ay banal na gasolina. Pero gasolina na walang direksyon, sinusunog lahat. Sabi ng mundo, sex lang yan. Sabi ng langit, banal yan. Katawan mo ay templo, hindi palaruan ng pansamantalang sarap. At eto ang delikado, hindi kailangang sirain ng kaaway ang buhay mo. Kailangan ka lang niyang ubusin gamit ang apoy na ibinigay ng Diyos para magtayo ka. Kung tumatama to sa'yo, huwag mong itago. I-click mo ang subscribe para di ka mabitin sa ganitong mensahe. Hindi lang to content, ito ay protection. Napansin mo ba na pinakamalakas ang atake bago may malaking mangyari? Hindi aksidente yan. Yan ang gatekeeper test. Hindi lahat makakapasok sa susunod na level ng sarili nila. Hindi lahat makakakuha ng upgrade para lang sa mga pumapasa sa lihim na test. Lahat gustong ma-promote, pero tinitingnan ng Diyos kung ano ginagawa mo kapag walang nakatingin. Kasi kung hindi mo kayang mamuno sa sikreto, hindi ka handa mamuno sa harap ng tao. Yung tukso na hinaharap mo ngayon, hindi lang distraction. Salamin yan.
Ipinapakita kung sino pa rin ang may hawak sa'yo, laman mo o espiritu. Ito ang brutal na totoo. Hindi mo pwedeng dalhin ang lust sa leadership. Hindi mo pwedeng dalhin ang kompromiso sa calling. Hindi mo pwedeng dalhin ang kasalanan sa breakthrough season mo. Hindi ito parusa. Ito ay proseso para linisin ka. At eto pa, hindi sapat ang willpower lang. Hindi maayos ng pag-iwas lang sa triggers. Hindi lakas ang susi. Puspos dapat. Puspos ng salita, puspos ng espiritu. Puno ang katotohanang pumapatay sa kasinungalingan bago pa ito makapagsalita. Hindi ka dapat lumaban mag-isa. Kalmahin ang ego mo, bitawan ang self-control na hiwalay sa Diyos. Isama mo siya sa laban. Kasi hindi nananalo ang lalaki sa laban na to sa mas pagpupursige lang. Nananalo siya sa mas malalim na relasyon sa Diyos. At eto pa, hindi naghihintay ang Diyos para ipahiya ka. Naghihintay siya para palakasin ka. Gusto niyang manalo ka. Sinabihan ka lang nila nang sabihin mo lang na hindi. Sinabihan ka lang nila ng huwag ka maglust. Pero hindi nila sinabi ang buong katotohanan. Hindi nila sinabi na yung apoy na gustong sumira sa'yo ay parehas na apoy na pwedeng maging gasolina kapag naidirekta ng tama. Hindi nila sinabi na bawat pagtanggi mo, hindi ka nanghihina, nagiging mas malakas ka. Kasi kapag sinasabi mong hindi sa lust, sinasabi mong oo sa malinaw na isip, oo sa focus, oo sa apoy mula sa Diyos. Bawat urge na tinatanggihan mo ay lakas na binabawi mo. Hindi ka lang nagpipigil, nagtatayo ka ng isang bagay. Ang disiplina nagiging bala, ang katahimikan nagiging lakas, ang pagsunod nagiging langis sa buhay mo. Ito ang kinatatakutan ng kaaway, hindi ang lalaking nagtatangkang maging mabait, kundi ang lalaking marunong gawing lakas ang dating pagnanasa. Hindi bago to, sinaunang prinsipyo to. Mga lalaking mula sa Diyos, mga propeta, mga mandirigma, mga hari. Lahat sila natutong idirect ang apoy, sa panalangin, sa paglikha, sa pamana. Hindi nila sinayang, ginawa nilang sandata, kasi hindi ginawa ang katawan mo para maging tapunan ng lust. Ginawa ito para maging buhay na handog. Pero pakinggan mo, hindi tinatanggap ng Diyos ang marumi. Hindi niya binabasbasan ang sisidlang puno pa ng kompromiso. Hindi mo pwedeng ihandog sa kanya ang sisidlang puno pa ng hiya at asahang kokoronahan niya ito. Ang buhay na handog ay banal, hiwalay sa mundo, kalugod-lugod sa Diyos. Kaya kapag kinuha mo ang apoy na yan at isinuko mo, hindi lang itinago, doon nagsisimula ang tunay na pagbabago. Ang parehong enerhiyang dati kang hinihila pababa, siya ring gasolina na mag-aangat sa'yo. Hindi ka lang lumalaban sa tukso, umaangat ka sa lakas at kapangyarihan.
Hindi ito oras para maawa sa sarili. Ito ang oras para magising. Matagal ka nang drained. Matagal ka nang distracted. Matagal ka nang nakatali sa cycle na hindi ginawa para alipinin ka. Pero ngayon alam mo na ang katotohanan. At ang katotohanan hindi lang nagbubunyag ng dilim. Pinupunit nito ang mga kadena. Sobra nang kinuha ng lust. Ang focus mo, ang kumpiyansa mo, ang talim mo sa espiritu. Tapos na ngayon, hindi mo lalabanan to sa pagtatago. Lalabanan mo to sa pagsuko. Aminin mo, papatayin mo, babangon ka. Kasi hindi aksidente ang buhay mo, hindi maliit ang calling mo, at hindi optional ang kalinisan mo. Ang katawan mo ay templo, hindi palaruan. At yang apoy sa loob mo, hindi yan ginawa para sayangin sa murang sarap. Ginawa yan para sindihan ang purpose mo. Kaya bawiin mo. Bawiin mo ang binhi mo, bawiin mo ang lakas mo, bawiin mo ang isipan mo. At kung ang hiya ay bumubulong pa rin mula sa nakaraan mo, pakinggan mo to. Kung ang sino man ay nasa kay Kristo, isa na siyang bagong nilalang. Ang luma ay wala na, ang bago ay dumating na. Pwede ka pa ring makaramdam ng guilt, pwede mo pa ring marinig ang boses na yon. Pero hindi ito tungkol sa nararamdaman mo. Hindi ito tungkol sa iniisip mo. Tungkol ito sa sinasabi ng Diyos. Nagsisinungaling ang emosyon mo, kayang mandaya ng puso mo, pero nananatili ang salita ng Diyos. Tinawag ka na niyang malaya. Ngayon lumakad ka na parang totoo yon. Hindi ka lang lalaking pilit maging mabuti. Isa kang mandirigmang binabawi ang korona niya. Hindi ka kailanman mahina, inaatake ka lang. Pero ngayon gising na ang mata mo. At kapag nagising ka na, hindi ka na babalik. Responsibilidad mo ang kalayaan mo. Wala nang katahimikan, wala nang sikreto. Hindi ka lang pinili, tinawag kang manalo at magtagumpay. Kung tumama sa iyo ang mensaheng to, huwag mong sarilihin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.